Power morning, everyone! It's me, Joliber Mapiles. Ngayong araw na ito, ipapakilala ko sa inyo ang champion ng mga home-based moms. Siya si Jasmine, isang dating factory worker na naging successful sa real estate.
Hi! I'm Jasmine at ito ang aking kwento.
Dati akong factory worker at sumasahod ako ng 11,000 every month. Pero hindi yung sapat para sa pamilya ko. Dahil doon, nag-decide ako mag-resign. Naging home-based mom ako. Nagbenta ako ng mga products sa online. Pero at the end of the day, hindi pa rin sapat.
Jasmine made a bold decision. She resigned from her job believing that there must be a better way para mag-provide sa kanyang mga mahal sa buhay.
Eventually, nakakita ko ng recruitment post ng Mapiles Realty at doon ko nakilala ang real estate. Sila ang naging gabay ko sa pagtahak ng landas na ito.
Ang pagsisikap ni Jasmine ay tunay na nagbunga. She is now a proud owner of various real estate properties, something that she prepares for her children.
At sa paglipas ng panahon, dito ko na nakamit ang financial freedom at ang kakayahan na makapag-provide para sa ating pamilya. Pero it's not just about the properties eh. It's about the hope na ma-inspire ko rin yung iba.
Si Jasmine ay hindi lang matagumpay na real estate entrepreneur. Siya rin ay isang role model, inspiring her team and showing them that dreams can become a reality.
Gusto ko lang maging patotoo na no matter where you came from, anuman ang background mo, nasa sayo ang kapangyarihan para baguhin ang buhay mo sa tulong ng real estate.
Ang kwento ni Jasmine ay nagpapatunay sa lakas at kapangyarihan ng determinasyon para makamit ang ating mga pangarap sa buhay. She turned her setbacks into a new beginning, a life filled with possibilities. Ito po si Joliber Mapiles, reminding you that your current bad situations should not define you. Your choices and actions do.
Power!